Alam niyo to si eh, Mister Robin Padilla. Ah, sige, bibigyan ko na siya ng atensyon. Ah, alam niyo si Robin, Robin Padilla, ilang taon na ba ito? Bakit hindi to tumanda? Hindi nito nag-mature? Parang nasa high school eh, ano, square pa rin, gano'n. Di ba? Ah, paano nga? I will, how will I take this guy seriously? Eh, parang high school lang. Di ba? You grow up. Pagka mature na siya, then he can talk to me. I'll give him my full attention.
Yan. Narinig nyo naman guys, iba? Who do you think yung nagyabang? Kasi po, pag ano, in our political system po, pag requirement po yung ano, college degree ka, or ano, may naka-masters ka na or doctorate, so kakaawa naman yung hindi nakapag-aral pero magaling, di ba? So ngayon, ang tanong, last senatorial race, sino yung may pinakamataas na boto? Di ba si Senator Robin Hood Padilla? Then sino ngayon ang current senator na nakaupo sa pwesto? Di ba si Senator Robin Hood Padilla? Kung titingnan nyo po, si Senator Robin Hood, although hindi siya ganun ka ano educated in the sense that nakapagtapos ng mga magagandang kurso, pero pag nagsalita yan, may sense talaga. Ma-feel mo na yung ano, sincerity. Hindi kagaya ng iba dyan, oh nako. Hindi na lang tayo mag-mention ng name.